Hello guys! Naghahanap ba kayo ng lupa na magandang tayuan ng bahay? O pwede rin gawing investment na maganda ang location, malapit sa mga malls, school at iba pa. Huwag na kayong lumayo pa dahil dito lang to sa mga maraming gwapo at magaganda. <laughs> Joke lang! Matatagpuan nga pala ito sa San Agustin, San Fernando, Pampanga. Malapit to sa Walter Mart at Vista Mall. At hindi hindi ka maliligaw dahil dito sa tapat ng Honda, diyan ka liliko. May kanto dito papunta doon sa papasok sa Ciudad de Hizon. Ayan, kung nakikita nyo ang Ciudad de Hizon. Tapos, yan nga pala ang sinasabi kong Vista Mall. Yung katabi niyan, Vista Mall. Kaya hindi hindi po kayo mawawala pag pumunta kayo dito. So, ano pang ginagawa natin? Tara, pasukin na natin to. Ipapakita ko ang daan, papasok dito. Syempre, yan, marami kayong katabi dito. Yan, yung mga bilihan ng mga ilaw, ganyan, chandelier, at yan ang Vista Mall, yung right side na yan. So yan, malapit na tayo sa gate. Shhh! O, diba? Magaling tayo mag-teleport. So yan, makikita nyo dito ang gate ng Ciudad de Hizon. So syempre, hindi ka basta-basta makakapasok dito. Kailangan magpresenta ng I D or what na katunayan meron kang properties sa loob bago ka nila papapasukin. Ganito kaganda ang seguridad dito sa Ciudad de Hizon. So yan, pinapasok na nga pala tayo guys. Ipapakita ko sa inyo ang loob ng Ciudad de Hizon. Ang lalaki ng mga bahay dito guys, tignan nyo, ang gaganda pa, ang lalawak ng mga lupain nila. So itong dinadaanan natin na to, ito ang pinaka main road ng Ciudad de Hizon. Ipapakita at ituturo ko rin sa inyo ang mga bawat phase tulad nito. Ito nga pala ang Phase two A. Ayan guys, tignan nyo naman ang mga bahay dito. Sobrang gaganda at sobrang ang lalaki. At syempre, tignan nyo rin at pagmasdan ang daan. Sobrang lapad at luwang nito. Hindi tulad ng mga ibang village na hindi ganito kalapad ang mga daan nila or main road. Kung napapansin nyo guys, wala pang ganong bahay dito sa main road ng Ciudad de Hizon. Pero makikita nyo, marami na ang mga ongoing na bahay dito. Tulad nito. Ang kagandahan dito guys, ikaw ang magpapagawa ng bahay na gusto mo or design na gusto mo. Tulad ng mga yan, diba? Ang gaganda at kitang-kita naman sa mga bahay nila na quality ang mga gawa nito. At syempre, ito naman ang Phase two B. Ayan, madami na ding bahay dyan. Sa sobrang aliw ko sa mga bahay, di ko napansin, nag left side nga pala kami. So ito nga pala ang kanilang clubhouse dito. Sobrang laki, tignan nyo naman guys. So yan guys, dinaanan lang nga pala namin yung clubhouse dito dahil gusto ko yung ipasyal dito sa loob ng Ciudad de Hizon. Kasi medyo malaki-laki to guys. At gusto kong ipakita sa inyo ang mga available pa na mga lupa dito. So nandito na nga tayo sa phase three. Dito, yung lupa na available, ipapakita ko sa inyo kung saan siya dito.
So yan, pagpasok nyo sa phase three, turn right lang siya. Ang kagandahan dito guys, dulo siya. Bali corner lot siya. Ito yung available na lupa dito na binebenta namin ngayon. Bali ang square meter nito is sixteen five per square meter. So yan guys, malapit na tayo. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ang ganda nito dahil corner lot siya. So ito na nga pala yung lupang binebenta namin dito. Ito nga pala is one hundred ninety-seven square meter. So yan, nakikita nyo naman guys, corner lot siya. Ang ganda ng pwesto ng lupa na to guys. Kaya kung gusto nyo nang bumili ng lupa or for investment, ang kagandahan ng lupa guys, habang tumatagal, lalo siyang nagmamahal. Di tulad niya, habang tumatagal, lalo kang sinasakal. So yan guys, syempre gusto ko rin ipakita sa inyo ang mga bahay dito. Ayan, sobrang ganda, ang lalaki. Yan, medyo ililibot ko lang kayo para makakuha kayo ng konting idea kung kayo'y magpapagawa ng bahay. So yan guys, nakikita nyo naman, ang gaganda ng mga bahay dito, di ba? At ang lalaki pa. May gusto akong ipakitang bahay sa inyo guys. Ayan, yan, yan. Yan, yan yung tinutumbukan ng kotse na to. Yan, oh. Ang ganda ng bahay na yan guys. Ang laki pa. Ang laki ng lupa niya. Ayan guys, kung makikita nyo, sobrang ganda, di ba? Ayan, oh. So yan guys, mapapansin nyo, marami na rin yung mga ongoing na bahay dito tulad nito. At ito pa, ayan. Mukhang malaki to ah. Mukhang maganda to pag natapos guys, kaya wag na kayo magpahuli. Kaya mag-avail na kayo ng lupa. Ayan, tulad nito, oh, patapos na to. Ang ganda oh, di ba? Guys, ayan, ang ganda naman nito. So yun na nga guys, lumabas nga pala kami sa Phase one B at Phase one C. Ayan, palabas na kami dito. So ito nga pala ang papunta sa Phase two A. Ayan. Ayan guys, ang Phase two A. So hindi pa ganun siya ka-develop, kaya marami pa siyang damo. Sana nag-enjoy kayo sa pagsama dito sa Ciudad De Hizon. Kung gusto nyo pala mag-avail, pwede nyo akong tawagan sa numero na to. Kaya hanggang dito na lang. Paalam!